So mga kapobre, no, amo na ni ang update sa amo ang trabaho. So mga kapobre, ananay hikot nga pisi sa ibabaw, no, kay amo nang gi hanigan og pisi. Kani amo ang project nga palyahan. So kita na. Oh, kita naman nga naanay mga pisi nga gi ladlad sa ibabaw sa babag sa kawayan. Para ana, mga kapobre. So muna na siya. Kuha na na siya tanan. Ana na mga pisi. Ang uban daan amo ang gitaod ug balik kay wa na. Short mi sa bag-o. Amo ang gitaod. <clears throat> So akong ipakita sa inyo ha. Palibot. Nanay siya yung mga pisi-pisi na para katayan sa ampalaya. Ampalaya, mga kapobre, amo ang itanom na pod. Dili na pod pipino. So muna na siya ang ka layon, ang ka adakon sa muang tamnan. Ana pa jud dito sa ibabaw, ipakita po nako sa inyo unya. <clears throat> Kibali tulo ni siya ka parsila, mga kapobre. So naa mao ni ana siya. Kita naman kung unsa ang sitwasyon. Naglayo ra man lagi kayo ng isa diri. Layo man kaayo. So mo na ni siya, no, mga kapobre. So na po'y parte nga dugol. Ay na po day dugol di ay. Ini naghikot ani ikuan, adjust. So kani siya, mga kapobre, no, kulang pa ni siya og hikot. Kani siya diri, mga kapobre. Kani siya hiktan pa ni siya diri. Kani hiktan pa ni siya diri para lig-on. Maghinawiray ang matag poste ug babag sa <clears throat> pisi. Kinahanglan gyud na siya og hikutan pa. Dugang hikot. So mao na ni siya, no.
Ready to. Kuan na, isa na lang yun ka trabaho unon, ang paghikot na lang yun sa matag pisi sa babag nga kawayan. So muna na ang trabaho unon. So gikan dito sa ubos, padulong diri sa ibabaw. So paana dito. Muna ang tamnanan. Wala pa ni isa ka duha ka area sa ibabaw, mga kapobre, nga nahuman na pud og butang og pisi. <clears throat> So mao na siya. Ay, giningon ang pagpananom at tsamba-tsamba gihapon. Tsamba nga maka harvest og maayo. Nya ikaduha, tsamba sad og maka-atol og mahal nga presyo. <clears throat> So sangko diri sa ibabaw, no, ang tamnanan. Kani diri mao pa ni area ha. So gikan dito sa ubos. So medyo layo-layo gyud. So kita nga layo gyud oh. Mao na siya ang tamnanan. Okay no, maayong buntag. Maayong buntag sa tanan nato nga mga viewers ug subscriber. Naa ta diri karon, no, para magpadayon sa amo nga gihimo nga project sa paghimo og balayan sa gulay. Naa ta karon diri para sa pagpadayon. So sa tanan nga wala pa maka-subscribe, mag-subscribe na. So karon padulong ta dito. Padulong ta dito sa area nga wa pa na buhatan og balayan, mga kapobre. So diri ta agi.
Ay para ma anam-anam og trabaho para madali. So akong ipakita sa inyo ha ang amo ang buhaton karong adlaw. So diri lang tani agi kay medyo shortcut ang agianan. So mo ni karon ang amo ang trabahoon kani nga side kay sa dito sa ibabaw nahuman na. So diri na lang. Mo ni nga area amo ang trabahoon karon, tauran og kawayan. Kana siya kanang kawayan tao diha ibabag para butangan og pisi. So magdala ta og kawayan sa ubos kay naapay kulang didto. So mo ni amo ang buhaton karon, anay mga poste na nga gibutang. So ang kulang na lang ani, mga kapobre, babag na lang para mabutangan og pisi. So, mo ni karon among buhaton. So kita naman ninyo ang kahinlo sa area. Hinlo na og maayo. So among unahon karon diri sa ubos nga side kay para ma anam-anam padulong sa pababaw. Okay. So direta magsugod sa ubos. Okay.
<clears throat> So muna, mga kapobre, no, ang amo ang tauran og kawayan, ibabag ang mga posting ang kawayan. So diri mi karon sa ubos magsugod. Ay oh. Sayo pa lang gani daan, mga kapobre. Init na. Init na pud siya og sugod. So mo nang sayo-sayohon gyud og trabaho para di kayo tatantong mababad sa kainit. So diri ta magsugod sa side sa ubos. So kita man nga padulong og babaw niya mo ang buhaton karon, among babag-babagan og kawayan para butangan sa APC, mga kapobre. So abangan. So ano, mga kapobre, adri na puta sa ibabaw. Sa ibabaw na puta mo eh al suroy ulaag sa mo ang project nga nagulayan, mga kapobre. Ampalaya tuod ang amo ang itanom. Muna nga kaning pagpananom og palya, tarbahoso kaayo, mga kapobre, kay daghan pang proseso, daghang pisi magamit. So, muna nga trabahoso kaayo ang pagtanom og palya. <clears throat> So atong ipakita diri sa ibabaw nga parte. So mao po ni siya, no. Mao na ni siya ang unang na aladlaran og pisi, mga kapobre. Padulong dito sa babaw og tuwa pa dito sa pikas nga area tabok sa kanal. So ang kulang na lang ani pagtanom.
So atong tan-awon diri sa ibabaw, no, kung unsa ang plastada o plastar diri sa ibabaw. <clears throat> Abi nako og kaning babaw ani siya nga area, mga kapobre, abi nako og 4 kilos ra nga pisi ang magamit. 6 kilos man daw kay gihapon. Abi nako og gamay ra. Pero dugol ni diri nga pagka butang, mga kapobre, ang pisi. Medyo dikit ra siya. Kayo kita man nimo. Kita man nimo sa pagkabutang nga dugol na. So dugol ra iya nila pagkabutang ang pisi. Wow. Dugol ra gyud. Sobra dangaw ra ang pagbutang nila, mga kapobre. So alig-on gyud yung una, mga kapobre. Kay dugol ra man. <clears throat> So, diri sa ubos. Init na pod, no, init na pod, mga kapobre. Ay gani wa init kaayo na human nami og butang og pisi sa ubos nga area. Unang nahuman-human na jud. So ang trabaho na pud ani mao ang pagtanom, dayon ang paghikot. Kani, mga kapobre, matag pisi hikta ni siya dire sa babag para lig-on, para maghinawiray ni matag babag nga kawayan para dili matumba. Nya bantingan man ni siya, mga kapobre, kay di man ni pwede og dili bantingan kay para lig-on gyud siya. <clears throat> So diri ta sa ubos na pud, no. Ilang kay karon inig tanom ako na pong i-vlog para <clears throat> so muna po ni siya ang una namo gina ladlaran og pisi, mga kapobre.
<clears throat> So init na jud. Init na pod. Okay no. Atangi lang ninyo ang ako ang mga sunod nga vlog. Karong inig tanom na pud namo puhon, mga pila ka adlaw gikan karon, magtanom na pud mi. Muna ang area padulong dito sa babaw. O wa to'y labot tong sa ubos nga area, lahi pud to. Medyo halos ra ka pareha ang kadakon nga area, mga kapobre. <clears throat> Okay no. Mao ra to ako ang vlog. Daghang salamat sa ato ang mga viewers, subscriber. And God bless sa inyong tanan. Thank you. Bye bye.